Naku, nandito yung best friend ko, si Dayday. Best friend ko dito sa Old Ice Plant, Barangay Rawis. Naku, teka, kausapin natin ha. Dayday!
Oh.
<laughs> Ayan si Ate Feng, kapitbahay ko. Ayan. Dayday!
Ay! Oh.
Ito po yung best friend ko dito sa Old Ice Plant, Barangay Rawis. Oo. Kababata, mag-B F F. Magkalaro talaga kami since birth. Pagkalabas pa lang ng aming uh, sa, sa sinapupunan ng mama namin, naglaro ka agad kami dito.
<laughs>
Ganyan po siya talaga, masayaing tao. Ayan. Um, Day, ilang taon ka na?
Fifty.
Okay. Day, di ba gusto mong ipaayos yung ngip- ngipin mo, Day?
Oo.
Sabi mo.
Mm.
Oo. Ngayon, mananawagan tayo.
Mm.
Manawagan tayo kay Mayor.
Oo.
Mayor, baka naman. Ah, kasi problema niya yung ipin niya. Oo.
Ano
Oo, nag-a-agree din yung apo mo. Oo, sige, Day, manawagan ka kay Mayor para makikita niya tong post natin.
Ah, ah, manghingi sana ako ng tulong para sa ano, pustiso ko. <laughs> Oh, kung may ah, ah, ah.
Mm-mm. Ipa, oh, ipakita mo yung ngipin mo kung totoong wala kang ngipin. Dito, dito kasi ano.
Hmm.
Oh, pakita mo yung ngipin mo kung totoong wala kang ngipin.
Mm, ah, ah.
Oo nga, oo nga.
Hmm.
Ayan mga baby loves, wala nga siyang ngipin. Bungal. Oh, ano pa, ano pang gusto mo sabihin kay Mayor?
Pan ano sa bahay, kahit konti lang.
Naku, sabi mo ngipin lang, ngayon may pabahay ka na.
Pan kangkain.
Oo. Huwag ka na kumain, wala ka naman ngipin. <laughs> Di ba sabi mo ngipin lang problema mo, ngayon pinoproblema mo naman bahay, ano ba? Oh, baka hindi pumayag si Mayor niyan, isa-isa lang, mahinang kalaban. Marami ding tinutulungan si Mayor.
Hmm.
Kung ngipin-ngipin lang.
Ang ano lang niya, sa kanya na lang yun.
Oh, pero ngayon, gusto mo muna yung ngipin mo ang papaayos.
Oo.
Ano bang importante, yung ngipin mo o ang bubong ninyo?
Ay, yung ngimi ngipin na lang.
Ngipin na lang.
<laughs>
Mas importante po sa kanya, Mayor, yung ngipin niya kaysa sa bubong niya.
<laughs>
Oo. Bakit ano bang nangyari sa bubong niyo?
Ay, da ang daming tulo.
Ah, madaming tulo. Eh, madami ding tulo sa bahay eh.
Mm.
Mm.
<laughs>
Ayan. So gusto mo ano, yung full denture. Oh, Mayor, yung wish niya daw na mapaayos niya kanyang ngipin. Beke naman, Mayor. Oo. Ah, noon pa siya gusto pumunta sa sa office mo, kaya lang papasama siya sa akin, kaya lang wala akong time. Kaya eto, nananawagan siya. Oo, nagkataon na nagkita kami ngayon dito sa kalsada while hinihintay ko yung aking mga kabanda. Kaya ayan, ah, yung ngipin niya daw, gusto niyang ipaayos. Oo, tapos ang problema pa siya sa bubong nila.
Ah.
Pero sabi niya, mas importante daw yung bubong. Ay no, mas importante daw yung ngipin niyang mapaayos kaysa sa bubong. So okay lang sa iyo, Day, na ah, tumutulo yung bahay niyo basta okay yung ngipin mo.
<laughs> Sa bubong na lang sana kasi hindi naayos yung pagtulog.
Ano ba talaga? Ha? Oh, mas bubong yung importante kanina. Yung sabi mo, yung ngipin mo ang importante.
Saka na lang yun kung mayroon pang ibang tulong ba kami yun. <laughs>
Ayan, oo. Sana maki, ah, sana mapanood ito ni Mayor, no? Tapos one time, mapatawag ka na lang. Oo. Di ba? Oo, ayan. Ayan, yan si Dayday.
Mm.
Minsan pag ah, hindi ako nakakapalaundry, ah, siya po dati yung uh, pinapalaundry ko. Tapos, pag wala akong time maglinis sa bahay, siya din yung tumutulong sa akin para maglinis, no? Mabait itong si Dayday at masayahing tao. Kaya gustong-gusto ko din siya na, ano, kaibigan. Okay? Mayor, ha? Sige, si Mayor kasi busy pa ngayon. Hintayin natin na hindi maging busy si Mayor, no?
Mm. Mm.
Para, uh, for sure, makikita niya itong vlog ko at uh, baka tulungan ka niya kasi matulungin naman niya ang ating mayor.
Mm.
Dati, nung maliliit pa kami, lagi ako nasa bahay nila, kumakain kami ng, ano, puto bongbong ba yun?
Puto bongbong, ano? Oh. Mm.
Ano puto bongbong? Wala naman tayong mga pera dati. Wala tayong pambili ng puto bongbong.
Yo! Bagag dito na akong inaara sa tumama.
Parang, ganun ba?
<laughs>
Nakalimutan ko yun ah. Parang yung naalala ko yung ano, yung kanin sa inyo, yung tirang kanin sa inyo.
Yung pag-abot ko dida.
'Di ba? Tapos, Dayday!
Mm-mm. Ay!
Tapos, 'di ba, nag, uh, uh, nag, nag, uh, ulam tayo ng tuyo.
Mm-mm.
Oo. Pag wala tayong ulam,
Tapos nagdrama-drama siya sa, ba sa balay.
oo, dati na talaga akong artistahin tayo, no? Oo. Kasi dati, mga Bebe Loves, nagra- nagko-compose ako.
Tapos nag naghihimo ba siya? Notebook ba nga sa mga comic ba?
Oo, gumagawa ako ng comics.
Naghihimo siya. Adto.
Gumagawa ako sa bond paper, gumagawa ako ng comics, nagagawa ako ng script.
Comic siya sa balay. Sige sila makakatawa dito sa iya.
Oo, ayan. Kasi marunong din ako mag-drawing ng konti.
Mm-hmm.
Kaya ano, gumagawa ako ng um, comics, no, Day?
Tapos, magka nag nagpakanta siya sa akon.
Then,
Adto kami sa gabi. Pakanta siya sa mga pakuntis ba?
oh, oo, dati, oo.
<laughs> Adto.
Si Belen uh, Batikan at si ano, Edna Batikan, yung nag-push sa akin na sumali ng mga contest, singing contest.
Mm. Pag, pag panguli namon, karagdag namo, basta daw siya.
Oh, di ba? Oo, naalala mo din yun, Day.
Diba? Adto.
Mm. Siyempre, walang love life, mga bata pa kami.
<laughs> Waray kami dito, mga kwalamon na to, mga makakatawa, pangaon.
Oo. Oo. Yes.
Ano, Sisterly,
<laughs> Hmm, adto.
Mm. Oo, oo.
sisterly treatment,
Food is life, ano, Day?
Mm-hmm.
relation, sister,
Kahit mahirap ang buhay, tuyo lang yung ulam.
Oo.
Naku, okay na.
Kuan, buka, bukayo.
tawanan, tawanan pa rin kahit
<laughs> Bukayo, ulam.
Bukayo.
<laughs> Hmm, bukayo, di ba?
Kalamay.
Di ba mayroon bukayo? Kalamay.
Okay. Bukayo, kalamay, oo.
maupay sa
Minsan asukal, ano, Day?
Mm-hmm.
Pag walang asukal, kasi malang asukal, asin.
Sin, ganyan ka siya siya.
Oo.
mga
Wala, hindi pa uso yung picture-picture, no?
Ah, waray kay para pa man ito sa tuo.
Hindi pa uso. Ayan.
Oh, parehas yan na. Ah, waray ko cellphone hadto.
Mm. Wala pa. Yung uso pala dati, ano?
Burat lang mga padara.
Oo.
<laughs> Di ba?
Oo nga, no? Yung nagsusulat tayo sa mga friends natin, yung pen, pen pal na sinasabi.
Hmm. May mga penpal.
Mm.
Ay, Ginoo ko.
O, di ba?
<laughs>
Oh my God. So ngayon, iba na ang buhay natin, oh, Day.
Mm-hmm. Nabalik man ako dayon.
Uy, Day, nandyan na yung aking kasama, yung co-singer ko nandyan na. So, bye-bye na mo for now, ha?
Okay, bye-bye.
Kasi punta na ako, nandyan na yung service. Bye, Day. God bless.
Okay, bye.
Ingat lagi.
<laughs>